Buti ganito, ganito lang po ang ulan. Ganyan lang po. Hindi na po lalakas. Ganyan lang po. Ayan po. Dito po kami ngayon sa palengke. Di-deliver po ng lagayan ng mantika. Mga bote-botelya. Medyo ano, puntahan pa ng pamangkin ko yung may-ari ng ano, pagbebentahan ng bote. Ayan. Ay, si pareng Sean pala yun, ayun oh. Nakaubad si pareng Sean. Ating kasama ng kapatid ko. Ganyan ka lang ulan, huwag mong ilalakas. Huwag mong ilalakas. Ulan, ulan, ulan. Huwag mong ilalakas. Ganun pa rin yung langit. Ay, pa ng ano. Ano ang ganong namimili dahil ano, sa mga panahon. Ito pamangkin ko. Pinuntahan pa yung bebenta ng ano, lagay ng mantika. Ang dami ng, ang dami-dami ng puro ano, tahimik ang ano ng ano, palengke.
Ay, antay, antay, antay. Ganyan lang po ang ulan. Antay lang po. Antay lang po. Para tuloy ako si ano dito ah. Si Teletubbies. <laughs> Teletubbies. Magandang umaga po. Antay-antay lang po kami dito sa pinuntahan ng pamangkin ko. Bibili po ng bote. Para lagayan po ng ibang mantika. <laughs> Ayan, truck. Ayan, truck. Ayan, truck. Ayan po yung aking pamangkin. Ang bango-bango ng truck. Ang bango-bango. Ang bango-bango. Ang bango-bango ng halimuyak ng truck. Ang bango-bango. Halimuyak ng truck. Ang ganyan, ganyang ano. Oh, yan na. Ha? Sa bungad? Ano, dadalhin natin doon. Teka. Teka, si tita mo. Wait lang. Dadalhin namin ng aming mga bote.
Tita Mark, Mark.
Doon, bumili ng anong ano. Bumili ng ulam.
Ayaw na.
Hindi lang. Ha?
Ayaw na.
Lang. Salamat po, salamat po. Dalhin muna po namin.